Hello po, mga kalucky, good morning, good morning, good morning. Gising na. Alas 8 na po at natayaan mo na ba yung mga 2 digit kanina na binigay ko? Abay, isama mo na tong 3 digit ha. Make sure po nakarambol, kunin mo na ang 3 digit lucky numbers para sa'yo. Japan, 351. Italy, 782. Germany, 209. Korea, 323. Greece, 318. Canada, 094. Mexico, 217. Australia, 833. New Zealand, 722. India, 145. Philippines, 936. Thailand, 238. Taiwan, 472. Malaysia, 775. Dubai, 996. Hong Kong, 017. Singapore, 344. China, 582. Texas, 136. Israel, 940. Las Vegas, 006. Alaska, 928. Saudi, 227. Ayan, mga kalucky, kompleto na po mga 3-digit lucky numbers natin ngayong umaga. Halika, sabay na tayong lumabas at hanapin na ang Lotto outlet na paborito nyo at make sure po na hindi nyo bibitawan ang lucky numbers namin. Aalagaan niyo yan ng 3 days. Good luck, mga kalucky. Mamaya gusto ko magchat-chat ka na nanalo ka. Okay?